Isang araw ng pamamahinga, sa bahay ng isang tanyag na Pariseo, ang mga mata ng lahat ay nakatuon sa kanya. Si Hesus ay inanyayahan para sa isang piging, ngunit hindi ito isang simpleng salu-salo. Bawat galaw niya, bawat salita, masusing binabantayan. Naghahanap sila ng kahit anong butas, kahit maliit na pagkakamali upang siya'y kanilang usigin. Tila ba ang handaan ay isang hukuman? Sa gitna ng pagmamasid na iyon, isang lalaki ang lumitaw. Ang kanyang katawan ay namamanas, isang larawan ng matagal ng paghihirap at sakit. Ang kanyang presensya ay isang tahimik na panawagan, isang desperadong paghingi ng tulong. Sa araw ng pamamahinga, kung kailan ang lahat ng gawain ay ipinagbabawal, ang lalaking ito ay naglakas loob na lumapit sa tanging pag-asa niya. Nakita ni Hesus ang lalaki. Ngunit hindi lang ang sakit sa katawan ang kanyang nakita. Nakita niya ang bigat ng kaluluwa nito, ang pagkauhaw sa kagalingan at pag-asa. Bago siya kumilos, bumaling si Hesus sa mga Pariseo at mga dalubhasa sa kautusan. Sa gitna ng kanilang panunumbat, isang simpleng tanong ang kanyang binitiwan. Naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi? Isang nakabibinging katahimikan ang sumunod. Walang nangahas na sumagot. Sa kanilang mga puso, alam nila ang katotohanan. Alam nilang ang paggawa ng mabuti ay hindi kailanman maaaring maging mali, anuman ang araw. Ngunit ang kanilang mga bibig ay nanatiling tikom, bilanggo ng sarili nilang mga alituntunin at pagmamataas. Sa katahimikang iyon, hinawakan ni Hesus ang lalaking may karamdaman. Sa isang dampi ng kanyang kamay na puno ng habag at kapangyarihan, ang pamamanas ay nawala, ang sakit ay napawi. Ang lalaki ay pinagaling at pinalaya mula sa tanikala ng kanyang karamdaman. Sa sandaling iyon, ipinakita ni Hesus na ang pag-ibig ay hindi napipigilan ng anumang batas. Ang awa ay higit na makapangyarihan kaysa sa mahigpit na tradisyon. Pagkatapos, muling nagsalita si Hesus. Ginamit niya ang isang halimbawang malapit sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sino sa inyo, kung ang kanyang anak o baka ay mahulog sa isang balon sa araw ng pamamahinga, ang hindi agad ito hahanguin? Muli, wala silang masabi. Ang kanilang katahimikan ay isang pag-amin. Ipinakita ni Hesus ang kanilang pagkukunwari. Para sa isang hayop o ari-arian, handa silang labagin ang batas. Ngunit para sa isang kapwang naghihirap, nag-aatubili sila.
Ang aral ay malinaw at tumatagos sa puso. Ang tunay na kabanalan ay hindi nasusukat sa panlabas na pagsunod sa mga ritual o batas. Ito ay nasusukat sa kakayahan ng pusong umunawa, magmahal, at magmalasakit. Ang batas ay ginawa para sa tao, hindi ang tao para sa batas. Ito ay gabay tungo sa kabutihan, hindi isang pader na humaharang sa paggawa nito. Sa ating buhay, madalas din tayong nahaharap sa sarili nating mga araw ng pamamahinga, mga pagkakataon kung saan mas pinipili natin ang sariling kaginhawaan o ang pagsunod sa nakasanayan kaysa sa pagtugon sa pangangailangan ng iba. Tinatawag tayo ng Ebanghelyo ngayon na tularan si Hesus. Piliin natin ang habag kaysa sa paghuhusga. Piliin natin ang pag-ibig kaysa sa takot. Dahil ang pag-ibig, tulad ng pag-ahon sa isang nahulog sa balon, ay isang tungkuling hindi dapat ipagpaliban, lalo na sa mga sandaling ito ay pinakakailangan. Ang paggawa ng mabuti ay laging tama, anumang araw, anumang oras. Maraming salamat sa iyong panonood at pagninilay kasama namin. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga pagninilay na magpapatatag ng ating pananampalataya. Magkita-kita tayong muli.